Hi guys, andito po ako sa may Mandaluyong, papuntang EDSA. Ayan, dito po yan sa may Reliance. Ang ganda guys ng mga building dito. Yun oh, ang tataas. Wow! Ang ganda guys. So guys, medyo matraffic lang palabas ng EDSA. So mamaya makikita natin yung buong kabuuan magmula dito sa Reliance hanggang dyan sa may Mega Mall SM. So guys, andito na po tayo sa may EDSA. At po dito ang EDSA Central, Mandaluyong. Ayan po. Wow. Ang old EDSA Central. Ang ganda. So guys, enjoy enjoy lang po ang ating paligid habang ako'y bumibiyahe pauwi sa aming tahanan. Hanggang dito na lang po at magandang umaga.